So, hello guys! Welcome back again to my YouTube channel. For today's ganap guys, so pauwi na po kami.
Hayop na yan, hindi talaga. Puta.
Off time na po namin. 3 o'clock na po kami, no? So, bago ako uuwi guys, mamamasyal muna tayo dito sa mga gulayan, no?
Ano ba yan, hindi na record.
Yung gulayan na ating binibisita araw-araw. Di ba nagtanim ako ng kamalunggay? See, di ba meron na siyang dahon. Tsaka pichay, pinaglalagay ko na lang yan dyan. Tapos, syempre, yung ating talbos ng kamote. O, di ba? Kahit na tirik na tirik yung init, nagtatanim tayo. Pero sa awa ng Diyos, nabuhay naman tayo. Nabuhay naman yung ating tanim. No? Ito, kangkong. Actually, nag-harvest na po kami dyan sa kangkong na yan. So, bagong sibol naman po ito. Kasi no, nag-harvest tayo nung nakaraang linggo dyan. So, meron tayong aloe vera. O, diba? Aloe vera natin. So, nakikita nyo yan guys, na masyadong tirik na tirik ang araw. O, diba yung talbos natin, green na green. So, yung mga akalain guys, no, mabuhay sila, no, sa panahong itong sobrang init. Yan. So, meron tayong tinanim din dito na patola. So, ayan po, pinapagapang na po natin dito sa ilagay natin kahoy. So, sana dumami po siya. Sana dumami. Ibig sabihin, I mean, sana po, nagbubunga na po siya. So, di ba, ayan. Ito yung ating patola. So, meron po tayong blue turnip. Yung blue turnip po natin, guys, namumulaklak na po siya. Ayan. Di ba may bulaklak na siya, guys? O, yung bulaklak niya. Di ba, meron na pa doon nagtatago yung bulaklak niya. Yan po yung ating blue turnip, guys. Blue turnip. So, pasensya na po kayo masyado ditong mainit, no? Yan yung ating blue turnip. Meron na po siyang bulaklak. So, diba? Ang iba ginagawa nila itong tea. So, syempre, sa awa ng Diyos, dahil sobrang init, may mga part ng mga alugbati dito na naninilaw na siya, guys. Pero okay naman siya, guys. Oh. Diba? Ito yung bagong tanim ko na alugbati. Yan, diba? So, ito yung garden natin, kangkong. Medyo mabansot na yung kangkong natin gawa ng tag-araw. So, yun po. Yung patola natin yan. Gumagapang siya. Patola. Mga talbos. O, ito po yung paligid ng ating paaralan. So, tinaniman po yan ni Sally. Yung alugbati natin ang tataba, guys. Oh, pwede na tayong maggulay ng munggo. Pero kahit pag-isa-gisa lang tayo ng mga dahon na to, pwede na, masarap nito, guys. Di ba? Kahit tag-araw. Yan. So, ayan po, pinapagapang ko na po siya sa pader. Diba ang ganda? Tapos ito naman yung puting alugbate. O, di ba puting alugbate? Yan.
May tinanim din ako dito sitaw. Kaso lang medyo ito, yung sitaw natin, payatot. Kasing payatot din ang nagtatanim. Tsaka syempre, hindi mawawala yung luya. Diba? Yan yung luya natin. So, itutour ko po kayo sa aking mga halaman na tinanim. So, ayan. Inaalagaan natin yan para mabuhay. So, ayan po yung mga blotter net. Nilagay ko sa 1.5. Pinagapang ko lang dyan sa pader. So, dapat pauwi na ako guys. No, nag-gloves muna ako. Kasi gusto ko makita talaga itong mga halaman ko. Ano sitwasyon ng aking halaman ngayon. Pero actually guys, araw-araw ko naman po ito binibisita. So, next, meron ako ditong mga tinatanim pa sa gilid. Pero inaintay ko pa po yung mabuhay. Yung kangkong seeds, dito ko po sinaboy muna. Di ba? Loya. Ito paano, napapakinabangan natin ang ating area. So, yan guys. So, punta tayo dun sa gilid. Meron ba akong tanim doon? Papakita ko sa inyo. So, here we go! Nandito tayo sa gilid ngayon, no? Sa kabilang part ng school. So, meron na yung mga tanglad. Tapos, kamatis. Ayan. Talong. Ayun guys, oh. Okra. Diba? Dito sa pader, meron tayong oregano, mustasa, ito. Lemon yan guys. O diba may mga talong tayo dyan na nilagay, tinanim. Kompleto tayo dyan. So, ito na. Nilagay ko po siya ng stick para hindi dyan maglalaro ang mga pusa. So, punta tayo sa taas guys ah. Meron ako tinanim dito sa taas ng school building. Dito sa stick kung tawagin nila. So, meron akong kamalunggay guys. Oh. See? O, diba? Ang galing. Ayan ang mga kamalunggay na tinanim ko. So, ang lulusog nila guys, oh. Diba? Kamalunggay. Eh, tignan mo. So, pagka ito ay magsilakihan na guys. O, diba? Pag ito ay magsilakihan, meron na tayong kamalunggay, meron tayong tanglad, diba, meron tayong papaya doon. So, pwede na tayong magtinula. Manok na lang kulang. So, yan po. So, yan po yung mga halaman. So, doon din, may itinanim din po ako doon na upo nung nakaraang araw. Pero hindi pa po siya tumubo. Kasi nung isang araw ko pala siya tinanim. So, hopefully guys, maraming tayong mga gulay dito, no, tumaba sila. Inaalagaan lang po ito ng dilig para hindi po mamatay. So, that's all for today's guys. Pauwi na po ako guys. Pauwi na po ako. Uwi na po ako sa boarding house.
Tapos na rin ako mag-mop sa area ko. Yan, ganito po ang aking trabaho bilang isang solo parent, no? Kailangan natin kumayod para mayroon tayong pang support sa ating pamilya, sa ating anak, no? Mahirap kaya magtrabaho na ikaw lahat. Ikaw na yung nanay, ikaw na yung tatay, di ba? Kahit pagod na pagod na tayo sa trabaho, pero pilit pa rin kinakaya kasi no choice, no? Kailangan natin gumalaw-galaw sa araw-araw para mabuhay. So, ayan po. So, that's all for today. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyo pong panunood sa aking mga ina-upload na videos. Kahit hindi ito kagandahan, pero at least ito pa, no, meron tayong mga idea, no, na ating dapat gawin, na pwede natin gawin sa mga area natin na mga bakante. So, God bless everyone! Thank you for watching!